Huwag mo nang kainin, picturean mo muna. <laughs>
Oo. Oy, kahit si amo kong babae,
Eh, kahit naman yung mga amo natin, ganun sila eh.
Oo, ganun sila.
isinesend sa akin.
Yung amo kong babae, napaka ano, parang ignorante.
Hello guys, halo-halo tayo guys.
Ganun ko amo ko ah.
Ano yung girly? Reels? Bakit ganyan ang reels mo pahiga?
Ay, ganun ah.
Ang reels patayo.
Ay, ganun kasi. Patayo ba yun?
YouTube na yan ginagamit mo pag ganyan.
Ay, ganun.
Oo, pag ganito pa higa, YouTube to. Ayan mga guys, halo-halo tayo is the real. Yummy.
Kaya hindi mo pa nga maubos pag ganyan, ano.
Hindi mo na yung maubos, malaki.
Mm.
Sarap, sarap.
Bili na lang tayong Spanish bread.
Mamaya.
Masarap pa yun.
May asawa siya ng tinapay ito, masarap.
Si Jenna, yung kasama namin doon pagka bumili kami ng ice cream, di tatlo kami.
Oh.
Hahanapin niya yung alin yung pinakamarami.
Ako rin, ganun ako. Bakit mas marami yata sa'yo yan?
Akin yan! Akin yan, marami! Ba't yan sa...
Rose, mas marami yata yung ice sa'yo. Akin na kasi hindi mo maubos na naman yan. Alam, kilala kita.
Ano sabi?
Da, palit na tayo. Palit na tayo.
Ayoko nga.
Mamaya, hindi niya makakain naman yan. Hindi niya ubo yung ice.
Alin ba? Ay, sige na nga.
Hindi mo maubos yung ice. Oo, si Rose noon, hindi niya kaya ubusin eh.
Parang lasing ako.
Oh. Ayan mga guys, halo-halo tayo.
Tapos nag-take out kami ng halo-halo.
Ah, dapat i-video mo kami.
Ha? Oh, ayan, video.
Nag-take out kami ng halo-halo doon sa boarding.
Ang ganda ng video namin ni Rose.
Hoy, alam mo yung video natin dalawa? Alam mo yung views ko doon nung naka-premiere ako? 47. Oh, diba?
Ang ganda namin doon.
O ngayon, naging 200 na. Oh.
Naghalo-halo kami sa boarding noon. Di, tag-isa kami. Sabi ni Raquel. Si Rose, parang walang gana kumain kasi kalahati pa talaga, tinapon ko na.
Sayang.
Sabi ko sa'yo, sayang eh.
Sabi niya, at sa kanila, sagad na sagad talaga. <laughs>
Kain-kain talaga.
Ay, marami pala yung ice cream niya to.
Kaya nga, kinuha mo eh.
Ah, dada, akin na nga lang yan. Maraming ice cream niya. Yung ice ang hinahanap ko.
Ang gulo naman ito.
Bakit ice?
Oh, maraming ice cream niya. Ayoko. Ice yung hinahanap ko. Yung maraming ice. Dami ice cream niya yung saya kanya, oh. Tingnan mo, oh.
Sarap ng ice cream.
Pero bakit ang dami pa rin? Palit tayo.
Bigay mo.
Ay naku, ang kulit mo, kinainan ko lang.
Kahit na, ah. Ang daya, maraming sa kanya. Palit. Sige na nga lang.
Sila ubos na ubos, sagad na sagad, talagang wala nang <laughs> yung sa akin, sa kalahati pa.
Wala natira.
Kunin namin tong kutsara. Parang sa eroplano.
<laughs> Remembrance.
Alam nyo,
Masarap ganito sa coffee, te. Ano sa coffee ba?
nung nagta-travel ako ng Abu Dhabi, Ekwan,
Meron kaming ganito, pero ay sa bahay ng amo, kaya lang iisa lang.
Etihad, sa Etihad, ganitong mga kutsara ang kinukuha namin.
Ganito sa Riyadh, 4 pesos. Ganito.
Dami kong kinuha sa airplane.
Kinukuha ni Ma'am sa hotel.
Sa airplane, sa airlines, airline ng Etihad, dami kong inuwing kutsarang
Bawal yun.
Tapos yung mga kumot, di ba?
ganito. Oo, kumot, tinidor, kutsara, ngayon.
Hindi naman ako nag-uwi kasi alam kong nakakahiya.
Wala na, hindi nilalagay ko sa bag. Wala na ngayon, plastic na ngayon ang mga kutsara nila.
Oo, bawal na kasi nga kinukuha.
Kasi daw, Pilipina daw, inubos.
Ganda kasi ganito eh.
Alam mo kasi doon sa tag 25 nito doon sa ano, yung ice cream nila hindi totoo.
Ah, ganun.
Hindi, ginagawa nila.
Kasi gawa lang siguro.
Oo, ito kasi. Ito kasi totoong ice cream to.
Saka, madaling matunaw kasi daming gatas nilalagay nila. Ayoko ng ganun.
Mm.
Ba't naman ang layo ng ice cream mo?
Bibidyon ko. Eh, laking kutsara eh. <laughs>
Mahaba.
Alam mo, isang ganito, parang ayaw ko na kumain pa ng hapunan.
Oo, malaki na, madami na nga tapos magpipitsa ka pa.
Malaki kasi oh.
Eh, hindi na ako nagdi-dinner eh.
Next time na magpitsa tayo.
Hindi na ako nag-dinner.
Sunod.
Wala na akong pera yan.
Ito pala maraming pera ngayon. Kaya pala bili ng bili.
Sino? Siya?
Oo.
Mm.
Kaya pala eh.
Pambili ko sana ng relo yung isa, 500.
Kaya pala bili ng bili ito.
Eh ngayon, binili ko na nga. <laughs> Ang bili ko ng relo yung 500. Binili ko ng massage ng kuya ko, baka makalimutan ko, patay pa ako pag
Oo, at saka minsan
Matagal pang December
uwi ko. Uy, mauubos yan, mawawala yan.
nauubos kasi, nawawala eh.
Oo, kaya kailangan bilhin mo pag nandun na, bilhin mo yan.
Tingnan mo yung akin, iba na naman itong ano.
Yung kay Rose, wala na yung ganun. Gusto ko yung kay Rose, tapos iba naman, ngayon iba naman yung sa akin. Oh, yung sa akin, maganda rin.
Ito na naman si ano.
Wala.
Pahinga ang tissue sis.
Sabihin mo, saka na lang tatawag ka.
Ngayon, pwede ba mag-istorbo ng day off?
Ay, hindi. Ay, connecting. Wala man siya signal.
Sabihin mo, mamaya ka lang tatawag ka mo.
Kahit sa bahay, disturbo kaya yun.
Mm-hmm.
Hmm?
Minsan, pagpatayin ko ang wifi, ang ko, bakit wala akong wifi? Ah, sabi ko, ganun siya.
Sabihin mo, pag ganun, wala, na may nang,
Alam mo na, nag-meet kami, sobra na sa kastrikto. Kaya di ba dati ganun, ngayon sobra na.
alam mo yung ganun, care ka na nga kasi nga nagkita na, nagsama na kayo. Ganyan talaga, sana hindi magbago.
Pero nakakatakal.
Sabagay. Sabagay, nakakasakal naman yung ganyan. Tanungin mo nga, bakit napaka-strict? Pero,
Strikto talaga siya.
masyado, kasi nga, alam mo kasi ang tingin niya kasi pag nag-abroad ang isang Pilipina na, eh, oo, ganun, baka may na-experience na siya.
Alam mo, niloloko eh.
Hindi kasi ang asawa, linoko siya.
O, ganun na nga.
Nag-asawa sa iba sa abroad.
Ay, yun na yun, na phobia pala.
Nag-asawa ng ibang lahi.
Hmm.
Ang una yung asawa.
Kaya pala na-phobia siya.
Yung may anak sa dalawa.
Mm.
Nag-asawa siguro ng Pakistan atang asawa.
Kaya pala. Na-phobia siya. Kaya ganun. Kaya wala na siyang trust.
Mm.
Mahal na yung isang tao pero may doubt pa rin siya kasi nga naloko pala siya.
Niloko siya.
Mm.
Kaya kung pwede lang ayaw niya nang maulit sa kanya ng ganun. Sa sobrang kabaitan niya, napaloko.
Mm. Pero Mabait na mabait siya. Kasi pag sinabi mo wala kang pera, padalhan ka niya ng pera.
Yun na nga yun. Yun na nga yun. Kaya lang na ako.
Kasi wala ka pang allowance, bigyan niya ka 1.5. Ipalit mo lang dyan sa ano, sa yung OOP. Ganun lang siya.
Kaya minsan alam mo kung ako'y naghalo sa mga nagtitinda, ang gusto ko lang ilagay niyo, sabi ko, yung nyog at saka sago at gatas, wala na at ice.
Gusto ko saging na.
Ayoko ng maraming laman. Ang hinahanap ko yung ice lang.
Saging at saka avocado.
Hinahanap ko yung ice.
Avocado pati yung, di ba, ano siya, to slice mo lang siya. Tapos yung saging gawin mong dulce. Yun ang gusto ko.
Alam mo bakit ako nagkasakit nung umuwi ako ng one week? Sa sobrang init ng Pilipinas last year, naghalo ako sa hipag ko ng tatlong beses, umaga at hapon, gabi.
Oh,
Kaumagahan, naligo ako sa gabi. Kaumagahan, wala na, nalantay ako.
malamig yun.
Nagsipon na, o na umubo, na hindi ko maintindihan.
Nasobrahan ka mo.
Kaya one week ba nagkasakit ako, sabi ko, walang hiya.
One week?
Well,
Ako awa ng Diyos, kung umuwi ako, wala
Ano ginawa?
di ba 3 weeks ang bakasyon ko?
naman. Isang buwan ako sa amin, wala naman akong nararamdaman.
One week ako nagkasakit sa bahay namin, hindi ako naglabas.
Hindi ka guro lumabas.
Hindi ako nakalabas one week.
Ginawa ko sa amin, te.
Mm.
Tuwing umaga, buko. Tuwing umaga, buko.
Ay, kaya pala eh.
Ala. Tapos, yung asawa ng anak ko, kung ano-anong kinukuha mga prutas.
Mm.
May pinya, may...
Gulay. Gulay. Yung fresh na gulay.
Oo, kung ano.
Ay, masarap.
Pagdating niya, Nay, oh. Saan mo na naman nakuha yan?
Tapos nagpunta ako sa Tuguegarao.
May bayabas, may kung ano-ano.
Wala, nagkasakit ulit ako, bumalik.
Masipag pala yung ano mo.
Hmm.
Ayan, thank you so much, guys. Bye-bye.